Papa, yung pasulubong ko ha, pag-uwi mo. Wow, may pasulubong mamaya. Siyempre, paborito ako ni Papa eh. Pero wait lang, ano muna ang password?
Pak, pak, chiki, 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 boo!
<laughs> Galing talaga ng anak ko, oh. Ako pa eh. Ga? <laughs> Yan, malalaglag. Harot kasi. Eh, gusto mo kasi ikaw, no? Hayaan mo mamaya. Nako, tigilan mo ko, ha? Ma, may tanong ako. Bakit? Anong isda ang walang eye? Ano? Eh di... <laughs> Eto pa, anong tawag sa gamot ng baboy? Ano? Eh di, ointment. <laughs> Last, ano naman tawag sa banal na fries? Ano? <laughs> Eh di, Jesus fries! <laughs> Uy, bad ka ha? Jojoke lang naman eh. Ma, may tanong lang ako. May ginagawa ako ha? Ano ba yon? Pag po ba ang uod namatay, inuuod din? Eh kung ibato ko sa'yo to, kaya-kaya ng mukha mo? Igib ka na ha? Tatanong lang eh. Tara't magkwek-kwek. Ayun na nga ang ating kwek-kwek na paborito ko at paborito ni Kuyang lutuin. Ito na nga ang ating kwek-kwek. Tara na. <laughs> Parang siya nga lang. Alam niyo ba, every time na mapapadaan ako doon sa kanto, hindi pwede hindi ako bibili. <laughs> Kasi ang sarap naman talaga ng kwek-kwek. Halos nakakaubos na ako nito, 50 pesos, ganun. Kayo, yung kaya mo ubusan, i-comment nyo. Bye-bye! Han, ngayon na yung surgery mo. Han, kakayanin ko to. Basta lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita, ha? Kaya mo yan. Salamat, Han. Mahal na mahal din kita. Pa, si Mark po, nasaan si Mark? Pa. Anak, hindi mo ba alam kung sino nagbigay sa'yo ng puso? Ano ibig niyo sabihin, Pa? Nasaan si Mark? Pa! Pa! Di, joke lang, umihi lang. <laughs> Hindi nakakatuwa yung papa. Bakla ka, ba't Sofia the First yung pinapanood mo? O, manood ka ng Dragon Ball, ha? Sige po.
Ngayon, sabay kayong mawawala!
Yan, matututo ka Depensahan yung sarili mo?
Anak ng tupa! Paano ba ito ilagay dito, ha? Napakatanga mo naman, Vegeta. Napakabobo mo pa kahit kailan. Putang ina mo, mamatay ka na.
Hindi pala maganda yan. Sofia the First na lang panoorin mo. Kuya, bayad po, oh. Eh, Toy, wala akong barya dyan, ha. Barya muna sa umaga, ah. Ikaw lang unang sakay ko, eh. Barya.
Ah, kuya, estudyante lang ho yan, ha? Ayan, barya lang. Nanggagago ka ba? Eh, 20 rin to eh. Bumaba ka, ha? Kuya, dahan-dahan sa preno, bababa na. Mami, pagawa ko sa'yo, bigay ko sa'yo itong daral. Sige, sige, sige. Sabihin nyo, tapiko, takupe. Tapiko, takupe. Ang galing. Pero sabihin nyo 10 beses, ha? Ibibigay mo yan, ha? Tapiko, takupe, takipo, takupe, tapiko, tapuke, <laughs> Ipupost ko to sa TikTok. Mang Pedreng? Kayo, dito kayo sa loob. Napasadya ho kami dito. Yung anak ko bigla na lang nagkalagnat. Papagamot ko ho sana sa inyo. Tingnan mo yung mata ng anak mo, nagtitirik, oh. Ah, kanang nga kami mamatignan. Mang niya kamay ng anak mo, oh, oh. Hindi pantay. Tingin ko sa batang to may sanib, ha? Teka nga laang. Nga ito. Lumabas ka dyan. Hindi mo ako kaya, ay. Pahirapan mo ako, no? Ah, ano pangalan mo? Salta! <coughs> Ma! Ito mo ang mawawala na, ha? Lumabas ka sa katawang iyan. Labas! Matara nang umuwi. Ay, talagang pinapahirapan mo yung bata, di na makalakad. Pauwi na sila eh. Ah. Wala naman ho kasi akong sabi. May lagnat lang ho ako. <laughs>